Hello everyone! It's me again, Laizababes channel. For today's vlog guys ay uh, nag-crave kami ng makakain <laughs> kasi nagugutom kaming lahat. So nag-order kami guys ng uh, aming pagkain pero ang tagal, mga isang oras pa daw. It's uh, ang oras na it's eleven, midnight snack. <laughs> Hindi pala, midnight dinner. Dinner. Kumain na kami kanina pero nagutom na naman kami kaya nag-order kami pero sobrang tagal yung aming order. <laughs> Mag-aalas dose na bago siya dumating. Kaya ang tawag noon ay nag-midnight. Nag-midnight snack kami ng spaghetti. <laughs> So, tara guys, kain tayo. Ito na.
Wait lang, yung magandang video dyan? Hmm. Wait lang, nag-reply si ano, si madam. Thank you, Sel. I'm on bed.
Oh.
Mm.
Paano ka kakain, Brad, ng...
Sige, picturean na ko ba? Eh, videohan mo ko ng ano.
Kunin mo sa desk.
Yung magandang video.
Magandang video daw.
Paano ang paganda dyan? Tanak nga, naka, ano ka.
Yung maganda naman.
Maganda kasi ngayon.
Ate ko nito yung ano, time lapse ba?
Kasi,
Ah, time-lapse.
Yung,
kasi first time kumain ng lobster po. Uy, <laughs> excited na siya kumain.
asa na?
<laughs> Excited na siya, guys. Ito yung, ito yung pagkain niya. Hindi niya, oh. Paano ba ang ano?
Ano to? Landscape? Ay, pwede. Landscape? Pa-landscape?
Oh, yan guys.
Portrait? Ate,
Midnight,
Ha?
ganito pag ano?
midnight.
Portrait mo lang, ay ganun.
Landscape.
Landscape.
Nangangapit.
Diba? Diba, tingnan mo yung ano ko, maganda.
Nangangapit.
Oh. Ay, naka-video pala, ay, naka-picture pala to.
Saan? Magandang view ko.
Ha?
Saan yung maganda?
Ano na
Uy, huwag kang magtag...
lang.
Kung mag...
Mm. O yan guys, oh. Excited kumain ng lobster.
Lobster.
Ito naman, oh.
Ah.
Kain tayo ng sublaki. Sublaki naman sa kanya.
Mm.
Ayun naman lobster, oh.
Mm.
Oh!
Ah, ah.
Ah, laki, ang laki, Brad.
Uy, ang laki dalawa.
Ang laki ng ulo.
Dalawa talaga.
<laughs> Ulo ng lobster. Pumikit siya, guys. So, talagang kumain siya ng lobster.
Pinikitan niya yung price niya.
Yan naman, yan naman sa akin, no.
<laughs>
Rice with squid.
Pusit.
Halika na, share tayo dito.
Uh,
Oh.
Kasi ako lang may vlog.
oh. <laughs> Ay, bet ko naman.
<laughs> Ah!
<laughs> Tawa-tawa, guys.
<laughs>
<laughs> Tawan-tawa talaga siya, guys, oh.
Happy, oh!
Mm.
Oh.
Nagki-crave talaga, hindi ako makatulog ng... Ba't, ba't ganun? Pag walang pera, nakatulog. Pag...
Excited ka kasi mag... Puro man kanin ata itong sa akin, ah.
Mm.
Na mamaya. Kain tayo, guys. Ayan, oh.
Grabe, ang dami na.
Ito pala yung lobster. Kain na!
Na, ay, di, di.
Ilagay mo yung ano dun, oh.
Andyan, kukunin ko na lang kaya. Kain tayo, guys! Kasi hindi na sila makapagantay sa lobster, guys. Kaya mo, paano ba excited kumain, Brad?
Mm-hmm.
<laughs> Ganun daw.
Hindi masarap.
So, ayan na, guys. Tapos na kami mag, ano, midnight snack.
Midnight snack. Naging mukbang.
Ayos ang snack namin, ah.
Mm.
Heavy. Oh, yan.
Heavy na siya.
Hindi na to, lunch na to para bukas.
<laughs> Ano, ano, ano?
Lunch,
Lunch na.
Lunch
lunch para
Hindi
na daw to for.
bukas.
breakfast na. Breakfast na pag dumating.
<laughs> Hindi kami nagbe-breakfast.
Hindi, ano, ano to, ah, uh, uh, brunch.
Brunch. <laughs> Breakfast, lunch.
<laughs> Ayan. Masarap, Brad.
Mm.
Hindi masarap.
Hindi masarap, naubos ko lahat. Ang spaghetti.
<laughs>
Hindi masarap yung sa akin ba?
Ay, yan oh. Masarap yung ano pala, yung calamari na, yung ano ba?
Oh. Ayaw ko kasi yung fry. Mamantika.
Sarap yung
Mm, masarap yung calamares.
Masarap, masarap ba yan?
Mm.
Anong pangalan yan, Brad?
Mango. Mango smoothies.
So, ano nang pakiramdam, guys, na ano, kumain ka na ng lobster?
success.
Ha?
Success.
Success.
Mm.
Ipinikit niya, guys, para makakain lang siya.
Pinikit niya yung price nung <laughs> ang mahal.
<laughs> Hindi, hindi na siya makatulog kasi gustong-gusto na daw niyang kumain ng ano, lobster. Ah, di ba?
Ano yun?
Yung record ko. Ba't ganito?
Oh.
Mamaya ka, ay isin kita. Katapos isin ko, isin ko to yung ano, straw ko.
<laughs> Bakit ako ganito?
Hindi pa niya nga ako bigyan ng straw. Sabi ko, straw ko.
Ang liit pa ang binigay.
Oo nga.
Coconut to? Coconut din sa'yo, Sweet?
Hindi, walang kukunat.
Ha?
Parang cream. Kukunat ba ito? Parang hindi naman kukunat yung nakain ko.
Feel ko yung coconut na kanyan na nakasachet lang ate. No?
Baka. Sana man ka kukuha ng coconut ng niyog.
Mm-mm. Dito. Oo.
<laughs>
Dito sa Chris.
Magkano binayaran mo, Brad?
one hundred eighty-six.
one hundred eighty-six lahat yun.
Mm.
Bayad na ako.
Nilagnat ako ko doon.
Mm. May tip pa nga ako ng eleven euro kasi daw three euro na lang daw yung kasi may change akong fourteen.
Aba,
Sabi ko, sa'yo na yung ano.
buti ka ba nagtitip? Wala nga tayong tip dyan sa hotel eh.
O dito, oo.
Eh, hayaan mo. Hayaan mo na ano.
<laughs> Wala nga tayong tip dyan sa hotel eh. So, ayan na guys. Tapos na kami mag-midnight. Ayan.
Yung tip ko, binili ng ano.
Nang ano?
Yung tip natin yun, from sa tip natin yun, yung pinagbili niya.
Yung binili ko, ay yung tip ko, binili ko ng lobster.
Oo.
Nagkikrave ako sa lobster.
one hundred.
Hindi ako makatulog. Ayun na, parang antok na ako.
Ah. Antok ka na.
Mm.
<laughs>
<laughs> Inaantok na kumain ng lobster. Baba kay bang antok yan, brada.
Ate pa, kon ko to ah.
Oh.
Di pa naubos.
Hindi iinom ng gamot mo isang, di ba ang gamot everyday one lang?
Oo.
five milligram. Ngayon, ten milligram.
<laughs>
five milligram ang ininom ko ngayon, ten milligram.
Dalawang beses.
Beses.
Para ma-sure.
Parang ma-sure lang.
Lunukin ko yung dalawa na ano, yung
Dalawa.
<laughs> Ang laki kasi ng lobster ba?
capsule.
Nakain mo yung isa, Brad?
Ha?
Nakain mo yung isang lobster?
Secret.
<laughs>
Ah.
Oo, nakain niya.
Kanya?
Oo.
Hindi, kumain man ako konti lang yun. Masarap, no? Masarap pala kumain. Pag may,
Paggabi.
Sabi na,
pag may pera. <laughs> Pag walang pera. Lunok-lunok na lang kayo.
gusto pang kainin eh. Busog na ako eh.
Pumunta kami doon ba? Isang daan yung lobster. Gusto daw niyang kumu- kumain doon.
Oh, grabe naman yung isang daan, no.
Oo, malaki man. Laki.
Share na lang.
Ano ba yung nakita mo? Yung doon? Yung nakita mo?
Share na lang kayo pag ganun.
Ayaw ko mga ng lobster.
Ayaw may na siyang kumain ng lobster.
Ay.
Ayaw ko kasi ng lobster kasi natatakot ako kasi nasubukan ko na.
Ano nga ba yung ano mo? Yung na, ano mo doon? Nakita mo?
Yung, ano ba yung sa akin doon na gusto ko ba? Kalimutan ko na.
Isda ba yun?
Oo. Ay, oo, isda.
Gusto ko nga i-try yung king crab.
King crab, parang ganyan din naman yun eh, king crab.
Parang ganyan king crab eh.
Pero yung kasi yung sausawan nila na something seal.
Ba't yung ano niya soblaki? Hindi yung ano, crab. Dapat yung
Bakit ang tanga talaga yung ano, nag-order? Ang in-order namin para sa'yo, yung giro lang, yung, yung kaganon. Baka walang ganon, kaya ganyan lang. <laughs> Eh, binigay ba? <laughs> Ang dami naman, no?
para bukas pa.
May pabukas ka pa.
May pabukas pa ako.
Bakit ako ang liit? Puro kanin. <laughs>
Oo, puro kanin. Pa, kanin pa sa loob niya.
Hindi, may ano naman yung shrimp.
Ano, para sa akin yun ba? Yan.
Ay, ano naman kaya kung in-order ko ding ano din, yung mussel.
Oh, mas masarap siguro yung mussel.
Hindi nga, hindi ko na nga naubos pa. Yung mussel pa kaya.
Eh di para bukas, hindi kasi tat- tatlo tayo eh. Baka maubos natin yung mussel.
Mm.
<laughs>
<laughs> Tig-isa kasi anim lang yun, nakaganon ba?
Oo, maubos natin yun natin.
May shrimp din yun, di ba?
Tig-isa. Mm, may shrimp na dalawa. Ay, hindi, mussels lang yun. Iba din yung may shrimp.
Kasi, oh, picture mo. Picture mo sa kanya.
Picturean mo na yon.
Mm. Ay, magbabayad na ako ng twenty sa akin. Ay, nineteen, no?
<laughs> Ayan guys, oh, parang mga patay gutom.
Ay, magbabayad na kami ng, magbabayad na po kami ng mga kinain namin ngayon.
<laughs> Magbabayad. Oo.
Magkano, te?
Magkano?
Isang libo kalahati.
Ay, wala kami dyan. Wala kami nun.
Ano na, na,
Nantok na ako.
Bukas na yan sa akin.
Ate, parap ko nga.
diyan na lang dyan.
Lagay mo na lang. Diyan na lang muna. I-rep na lang mamaya. Ayan, hindi naubos guys. May pambukas pa kami.
May bukas.
<laughs> May bukas pa.
<laughs>
<laughs> Eh,
Ito, may tinapay, hindi ninyo kinain.
<clears throat> hindi na nga nakain eh.
Uy.
Oh. So, yun na nga guys. Tapos na kaming kumain.
Wala tayong ano, sweet.
Ano?
Yung, yung bitix natin ba?
Kaya mo nang bigas.
Bitek, bitek.
Tissue na lang. Tissue na lang.
Wala ba ba? eleven thirty-nine na. Una na ako.
Itapon ko na to.
Uy, eleven thirty na daw.
eleven thirty-nine na.
<laughs> Uy, tapo muna. Asan na yung may buhok?
Hmm.
Tsura mo. So, yun na nga guys. So, yun na nga guys.
Ate, oh.
So, yun na nga guys yung ano aming
Kano yan? May piso ko ka piso doon.
Huwag na.
Doon ilagay mo.
Thanks.
<clears throat>
Una na ako.
Dalhin mo lang to, oh.
Bye, Des.
I-ano mo doon sa...
So,
Doon, kay Milto. Kasi gusto daw niyang Coca-Cola eh.
Bye.
bye.
Anong oras na, Des?
eleven thirty, eleven forty.
<laughs>
Oras na, oh.
eleven forty.
forty.
<laughs> Oh, ingat. Good night.
Good night.
Good morning na.
Good morning na.
Ay, good morning.
Sorry guys sa aming room kasi maraming nakasabit. <laughs>
Madaming. <laughs> Pati yung bread.
Marami kaming... <laughs> Eh, kung ako nga din eh, oh.
Yung red, bread ni bread.
<laughs> So, bye!
Bye.
Good night!
Good night.
So, yan na guys, ang aking short, short vlog to, for today.
Wala pa sila, oh. Vlog. Vlog for today. Yes.
Bye-bye!
Bye-bye.
Gawin mo yung hyperlapse desk.
And good night! Thank you for, thank you for watching.
Ano isend ko sa'yo? Ah, ay, ate yung...
Bye-bye!
Ah, bukas na lang lahat, ate. Ate.